Kumusta ka na, anak?
Yung kaibigan mong si Doc Lyndon, ha? Pagsabihan mo, nagiging pakialamero na.
Bakit? Anong ginawa niya?
Gusto niya kasi magkaayos kami ni Annalyn. Hinding-hindi ko siya mapapatawad dahil sa ginawa niya sa akin. Sa baby ko. At higit sa lahat, kay Dax. Namatay si Dax dahil sa kanya.
Doc, mukhang susuko na si Dax.
Ano pang hinihintay mo? Tapusin mo na yan. Hindi pwede mabuhay ang tao na yan. Bilisan mo! Yan ang dapat sa'yo, Dax. Ang mamatay.
Dad,
I'm sorry, anak.
bakit ka nagsasorry?
Nakikiramay ako sa pagkawala ni Dax at ng baby niyo. Sorry dahil mag-isa ka na lang ngayon.
Not anymore.
Bakit? Nagkaayos na ba kayo ni RJ?
Si Dad? Siya nga yung reason kung bakit ako nasuspend eh.
Sino kakampi mo? Ang Lola Chantal mo? At balita ko, dumating daw yung anak niya, si Morgana.
Yes. Nawala man si Mommy, pero I found a new family in them.
Anak, maging honest ka nga sa akin. Si Morgana, magkahawig daw sila ng mami mo. Kahit hindi sila kambal. In fact, half-sisters lang sila.
Eh, bakit? Magkapatid pa rin naman sila, di ba?
Zoey, tapatin mo nga ako. Hindi ba si Morgana at Moira iisa? Zoey, anak, maging honest ka sa akin. Buhay ba ang mami mo?
Hindi. Patay na si Mommy. Tita Morgana is Tita Morgana.